Isa sa ating kababayang Yamashita Treasure Hunter ang nakahukay ng puro gemstone, mga precious stone, mga semi-precious stone at posibleng mga meteorites ito at mga ibang klase pang mga precious stone ang kanyang nahukay. Nahingi po siya ng tulong kung sino man ang may kayang magpalaboratory upang ma-identify ito sapagkat mahirap po ang kanyang buhay. Kaya ito po ang aking ibabahagi sa inyo. Pag-usapan natin ito, ipapakita ko sa inyo ang kanyang video at ang kanya pong contact number, no? Kaya tutok po kayo, panoorin po ninyo ang videong ito. Magandang araw po sa inyong lahat. Maayong adlaw sa inyong tanan diha sa Kabisayaan ug Kamindanawan. Naimbag na aldaw kadakayo amin, mga kakabsat tayo na mga Ilocano. Mayad na adlaw gid sa inyo tanan dira sa Bacolod kag Iloilo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Luzon, Visayas, Mindanao hanggang Sabah, tayo na naman po ay may ibabahagi sa inyong napakagandang topic, no? Tungkol po ito sa nakahukay, no? Isang kababayan natin ng puro gemstones, no? Precious o semi-precious stone man ito ang kanyang nahukay, ay humihingi po siya ng kaunting tulong upang maipalaboratory itong kanya pong mga nahukay na mga gems, no? Kasi nahukay po niya ito mula po sa mga <clears throat> may sign, no, na Yamashita Treasure Site. Kanilang Yamashita Treasure Site na pinaghuhukayan at may mga markers na mga precious uncut gemstone na naka-engrave, no, sa mga bato bago nila ito nakuha. Kaya kanya pong hinire-request na sana ay may taong tumulong upang maipalaboratory itong kanya pong mga nahukay, no? Pero bago yan, tayo po muna ay magpapasalamat, no, sa lahat po ng mga subscribers natin, bashers, haters, no, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsuporta, panonood po sa aking mga videos, no. Sa hindi pa nakapag-subscribe, pakipindot na lamang po ang subscribe button sa ibaba at ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod kong i-upload.
So continue po tayo. Ito po ay atin lamang ibabahagi, no? Ang kanya pong video at ang kanyang cell number upang makontak po sa gustong tumulong o interesado pong ipalaboratory ang kanya pong mga nahukay na mga posibleng mga precious stone, no? May mga meteorites tayong posibleng tunay na nakita. At yan ay mapatunayan lamang kapag ito po ay mapalaboratory at malagyan ng certificate, no? At ito nga ay nire-request niya na tulungan siya upang maibenta ito, no? Kasi bago ito maibenta ay hindi po basta-basta, kailangan po ng mga papeles, laboratory at saka gemology testing. So wala po siyang kakayahan sapagkat mahirap po ang kanyang buhay at nasa kabundukan siya nakatira. Kaya ipa-flash natin yung kanyang video at ang kanya pong mga contact number, no? Upang kung sino man ang gustong tumulong ay pwedeng matulungan ang isa po sa ating mga kababayang treasure hunter na nakahukay na pero nahihirapan itong maibenta, no? Kaya panoorin po ninyo ang kanyang video, no? At yung kanya pong cell number para po makontak ninyo. So ito po ang kanya pong video na mga nakuha niyang mga bato, no, na uncut.
Magandang umaga, sir. Sir, gusto lang sana namin makita mo tong bato na to para malaman namin kung may halaga ba ito. Kasi kakaiba siya eh. Tapos sobrang bigat niya. Kung pareho silang bato, kalaki, mabigat talaga to kaysa ordinaryong bato. Ito yung itsura niya, sir, oh. May mga sign pa. Yan. Ito po yung sa gilid. Ihayang gamay ko eh. Yan na. Ayan po. I-martilyo ko ito, hindi mabasag. Ihayang pikas. Oh, ito po yung sa ilalim, sir. Yan. Mga pila kilo estimate mo? About 20? Sobra. Mga 20 kilos po, sir, ang bigat niya. Ayan po.
Ito po yung itsura niya. Kakaiba po kasi siyang kuwan. Ito yung kuwan niya talaga, oh. Ayan. Binasag. Binasag namin. Napakatigas. Tinira ko ng silsil ito. Napakatigas. Hindi tatablan.
Pwedeng gawin,
Magandang hapon, idol. Idol, ito na yung puti na sinasabi mong parang basa. Ito, may dalawang piraso ako na savings. Ito po yun, oh. Yung parang basa siya palagi. Ito, may natabi akong dalawa. Hindi ko naalala kagabi. Kanina umaga ko lang na. Kung ito pa yung isa. Ayan po. Yung parang basa siya palagi. Ayan. Mabigat. Mga 2 kilo siguro itong dalawa. Tsaka itong isang bato ko, idol. Ito, may sign siya. Kakaiba ang kulay niya. Doon din to sa digging spot ko nakuha. Ayan ang sign niya. Bikat. Tapos ito sa, yan. Kaiba kasi ang kulay niya, iba-iba eh. May yellow, may puti, may pagka-pink. Ayan po, idol, oh. Yan. Ito yung itsura, mabigat to, mga 20 kilos din siguro. <clears throat> Bigat. Ang sa ilalim. Ayan. Ayan ang sa ilalim niya, idol. May dilaw. Ayan po. Yung sa ilalim niya. Ayan. Solid na solid yung mga kwan niya. Kaya napakabigat. Manipis lang siya pero mabigat. Oh, bilog siya. Ayan, oh.
Kaya tingnan para masilip mo idol kung ano klaseng bato ito. Tinry ko sa Google, lumalabas siya na meteorite, Moon Mars. Ipasilip ko siya idol kung anong klaseng bato ito. Ito yung mga maliliit na nilinis namin. Ayan o. Galing sa bundok kanina, yung sa hukay namin. Iba-iba kasi mga kulay kaya nagdala ko. Bago ko lang kasi hinugasan ito. Ayan o. Picturean ko lang to mamaya isa-isa kung at sa'yo yung mga magagandang kulay. Ayan. Ito idol, parang papasok ito sa uncut. Ano sa tingin mo dito? Ayan o. Ayan. Puro mabibigat ito sila, buhay na buhay. Ay, yan idol o. Saka ito, may simento pa sa ilalim mo, sa border kasi ito na halo. Ayan o. Hindi ko pa na kiskis, matigas kasi. Wala tayong chemical pang tanggal ng simento. Ito din o, iba-iba ang kulay. Ayan. Green, pula. Ayan o. Ito din idol, dilaw yung dito sa gilid niya. Ayan. Dilaw. Ayan o. Ito naman, ganito isang taon na ito mahigit. Ganito pa rin ang kulay niya, hindi nag iba. Saka ito idol oh.
Yan. Baka may mapasok dito sa gemstone. Maswertehan tayo. Silip ko lang sa'yo. Ito yung kakaibang pagong ko, idol, nakuha. Yan o. Magandang pagong. Yan. Ito. Green. Yan o. Iba din ang kulay. Pasilip ko lang sa'yo, idol, kung anong klaseng bato ito. Lalo na itong malaki. Tsaka itong dalawa. Ito na yung sa vlog mo, idol, na pasok. Itong dalawang piraso na to.
Love you.